Kamusta mga ka-Blue Jeans? Magandang araw sa inyo lahat. Maganda ba ang araw? Pero palagay ko maganda talaga ang araw. Kasi meron na naman kaming hinog na saging, oh. Oh, baba. Pero ano, ang gagawin natin ngayon, magdidilig, pero magkape muna tayo habang nagkukwentuhan. Kape tayo. Didilig na lang ulit tayo ng ating talong. Pagtapos magdilig, na mag-aan tayo. Magkukuha tayo ng kawayan na pangbalag. Kasi ang plano ko, yung pinakapaikot ng tinanim nating talong, lalagyan ko ng sitaw paikot, parang pinakabakod niya paikot. Para habang nandun ka sa ano, sayang pa yung espasyo sa gilid eh. Kaya yan ang gagawin natin, yun ang ano yung mga salita ng mga na ano sa ano. Yun ang ganap natin ngayong araw. Magdidilig, pagtapos magdilig, tawag nito, kuha tayo ng kawayan at ilakabit natin yan. Tingnan mo na. May papadeliver ka ba ngayon o iutos sa akin?
Wala.
Ah, wala. Buti naman. Eh, dito lang tayo sa ating backyard sa maghapon. Mahaba na yung buhok ko. Oh. Walang ano eh. Walang gunting. Kaya ayun lang muna ang ating gagawin ngayong mga hapon. Kaya said relax lang kayo mga ka blue jeans, mga ka backyard, o mga ka BY. Naisip ko yung mas madaling banggitin yung BY eh, na mga ka blue jeans, no? Kasi nagbabackyard lang naman talaga tayo, kaya pag at ubos ko nitong kape, magdidilig na tayo. Oras ay alas 6:30 ng umaga. Kaya samahan nyo na lang muna ako magdilig. Para meron tayong mapagkwentuhan. Ayan na nga mga ka blue jeans. Parang hindi ata ito mabubuhay ah. Pero okay naman yung iba. Magdidilig muna tayo. Okay yung iba. Ayan oh. Meron tayong isang papalitan. Ayan oh. Okay naman lahat. Ay, yung iba, hindi lahat. Kasi merong ano. Ayan.
Okay naman. Ayan o. Ngayon dito sa kabila. Ay, okay din naman sila oh. Kainaman. Ayan. Kaya nakakatawa naman pag ano. Ayun, meron pala dito isa oh. Dapat ito palitan. Ayan oh. Pagdilig muna tayo. Tara. Tayo sa kabila. Ayan. Parang bibigay ito ah. Pero yung iba, okay talaga yung iba. Gaya niya, no? Talagang, kita mo talagang buhay na. Ito. Ayan. Kita mo talaga na talagang sigurado ka ng yung pag-transplant ay mabubuhay siya. Kasi nakatayo na. Birding bird pa.
Isang linggo pa. Ganda na to tingnan mga ka BY. Diba? Ang ganda. Oh. Yan oh. Kita niyo talaga na talagang sigurado na siyang mabubuhay. Ang tanong <laughs> kung mamumunga. Yun lang ang masakit doon. Kaya sana maging mamunga naman sila ng maayos. Para ano, para kahit paano meron tayong ano, bawi sa pagod. At pagpatuloy na natin itong Hindi naman uso yung kilo-kilo na ano sa siling maanghang. Ano lang, 5 piso, biling 5 piso, ganun. Kaya tanim ka na lang ng ano. Kaya diligan muna natin. Ilang piraso lang naman to. Dami lang mabunga, kaya natutuwa din ako. Hindi naman ako mahilig sa masyado sa maanghang. Yung ano lang, pampagana lang sa kain ba mga kabiway. Yung mga bunga na, lalaki. Kaya nakakatawa rin. <clears throat> Ilang piraso lang naman yan. Yan, may mga bunga sila. Ito nga, maliit oh. Pero bunga. Yan. Oh, di ba? Oh, ito yung aming ilang pirasong okra, oh. Pero marami-rami na rin kaming nakuha dyan. Pang ulam-ulam. Panggulay-gulay pala, panggulay-gulay, pag ulam isda o karne, ano. Panggulay-gulay. Itong kamatis. Namulaklak pa lang, oh. Pero ang iba may bunga na. Hindi nga lang tuloy-tuloy. Hindi sabay-sabay. Ayan. Dito yung plano natin ipaararo. Wala naman makuhang mag-aararo. Malawak-lawak sana to. Ano? Yan, malawak sana yan, oh. Nakapagtamnan ng kamatis, yung inisprehan ko ng panghing damo. Ayan, malawak sana yan. Oh, ito nga yung ating ano, oh, seedlings.
Yung iba hindi tumubo. Lahat ano, lahat na nabibili na ano, palpak. Ayan oh. Ito, dalawang balot yan dyan. Pinalit ko na lang ng pechay oh. Kamatis sana yan lahat. Ito yung una. Nagpasunod ulit ako ng bago. Para diyan nga sa paararo na yun kasi marami yan malamang. Ay, talong natin, ito na lang. Pang ano na lang natin to. Kaya tara, pahinga muna. Kaya mag-ano tayo ng kawayan. Magpuputol para gawing balag. Meron pang asana doon sa kabila eh. Wala pa naman yan. Mga kabiway, may ilagay natin to sa pambalag sa sitaw. Pero kailangan butasan para hindi matumba. Butasan ko muna. Dalawang purpose nito eh. Para may sitaw na siya, may pinakabakod pa siya. Diba? Kaya magbubutas muna tayo. Balag.
Ayan, ganyan lang ka blujeans. Ano yan? Hanggang pupunta doon. Didiretso natin yan doon. Doon. Punta doon. Dulo doon. Naminyog din na matangkad. Mataas. Kaya, relax lang muna sa panonood mga ka-blue jeans. Kaya, tituloy-tuloy natin yan. Ayan. Para sa sitaw. Para itong ating mga talong na to. Yan o. Mga talong na yan. Meron silang bakod hanggang doon. At least yung pinakabakod, may ano pa, may produkto pa kahit paano. Kaya, pagpatuloy natin to. Tara. Ayun na nga po mga ka-blue jeans, natapos na rin natin yung ano, paglalagay ng balag. Ayan. Kaya, lalagyan na lang, ano, tatamnan na lang natin ng sitaw yan sa mga susunod na araw. Ayan, mga ka-blue jeans, maraming salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta. Sana po ay huwag kayong magsawa sa pagsuporta. At saka sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel, kung sakaling maligaw po kayo sa panonood, pa-subscribe po at pa-click nung notification bell ng natin dyan para ma-update kayo sa, ma-notify kayo sa lahat ng ating mga videos. Maraming salamat po. Magkita-kita na lang po tayo ulit sa sunod natin na video. Ingat po lahat. God bless po. Bye-bye.